3950 Binalete Drive, Batangas.
Huh? I'm in the wrong place. Huh? Saan ba papunta ron?
Doon.
Salamat, ha.
Okay? Ay siya, good luck na lang sa inyo. Ah, ita. Siya nga pala. Ang talagang problema doon sa lumang bahay namin ay yung multo na 50 taon na nakatira doon. Kaya nga napabayaan yun eh. Alam ninyo, nakatagpo ko na yung multong iyon minsan. Hindi naman nananakit, nananakot laang. Pero hindi kami masyado nagkaintindihan sapagkat nagmamadali ako noon eh. May lakad ako. Alam naman ninyo, pabling tayo noon. Pero nasabi niya na may problema daw doon sa bahay na iyon. Na pag nalutas daw yung problemang iyon, ay siya mismo ay lilisan ng tuluyan doon sa bahay na iyon. Yung problemang iyon ang alamin ninyo, okay?
Wilson? Wilson! Multo! Magpakita ka! Hindi kami natatakot sa iyo! Ano? Magpakita ka! Akala mo natatakot ka? Ayan na siya, ayan na siya.
Ikaw ba yung multong nakatira dito?
Oo, ako nga.
Eh, bakit isa ka lang? Di ba marami ka?
Marami nga kami, pero ako lang ang urig. Yung iba mga impostor, tinatakot lang kayo.
Sandali, sandali ha, sandali. May ba ako? Eh bakit ang tagal-tagal mo na sa bahay na ito, eh hindi ka pa rin maalis?
Malaki ang atraso ng may-ari ng bahay na ito sa akin. 50 taon na ako naghihintay sa kanya. At kailangan matikman niya ang lupit ng aking paghiganti.
Pero patay na siya.
Patay na si Don Pepito?
Don Pepito? Si Don Segundo ang may-ari ng bahay na to.
Ano bang address dito? Di ba? Number 3950 Balete Drive to?
Balete Drive? Eh, sa Maynila yun eh. Ito, 3950 Binalete Drive, Batangas.
Ha? I'm in the wrong place. Huh? Saan ba papunta ron?
Doon.
Salamat ha.
Ding, thank you.
Wilson, huwag ka na magselos. Mahal din kita.
Sandali! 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 Hindi ikaw! Katrina?
Sandali lang. Uging! Halika. Tuloy ka.
Ay, Loretta. Pasensya ka na, tumuloy na ako.
Ah.